Grabe kainit.
Mga labuyo. Ito yung original natin na pangati. Naka-apat na huli na to. Ay, apat o lima. Lima yata. Nakalimang huli na to. Ito yung original na pangati ko. Ito, huli niya. Tapos ang nahuli din nito, yung bulik. Bulik ang nahuli nito sa napaka-pure to. Pure na pure na labuyo, maliit. Nahuli niya yung bulik. Ito yung nahuli niya, bulik. Yung pangati ko na nahuli, tapos ginawa kong pangati rin. Ito yung huli niya. Last na huli ko. Bulik. Tapos yung sinibalang natin, no, ibigay ko na to bukas sa ating kaibigan na makipag-swap. Yung babae na pangati ko na babae, wala pang huli. Ito, yung bagong breed ko na to, buyugin. Same lang din yung ama nito. Ay, yung ina pala, sorry. Yung ina same lang sa buyugin natin na lalaki. Yung iba lang niya nito, ang ama iba na. Hindi na talisayin. Pula na yung ama nito. Yung ubanon na tikusan yung ama nito. Isa lang yung nabuhay. Pero ano to? Kapatid to sila. Ito kapatid tong dalawa. Same lang yung ama nila, kapatid to. Kapatid niya pala to sila, boss. Doon sa ito, yung pinakita ko nito na malaki na. Nauna lang to kasi ano, battery type kasi yung gamit ko. Yung babae palaging itlog, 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 marami yung itlog niya. Matagal siya naglimlim. So ang ginawa ko, marami na kasi yung itlog. Tapos palagi siyang labas ng labas eh. So ano, Palagay ko masisira na yung itlog niya kasi palagi siyang labas ng labas. So yung ginawa ko, may ano ako dito, incubator. <laughs> Incubator ng mga native chicken ba, yung mga Bisaya. <coughs> So kinuha ko yung itlog lahat sa Bisaya. Tapos doon ko pinalimliman yung itlog sa inahin na to. Sampo. Sampo ang itlog niya pinaliman ko. Sira na talaga yung iba. Yung napisa lang niya dalawa. Babae at lalaki ito. Babae at lalaki yung napisa yung una. Ito lang ang nabuhay, lalaki pa. Tapos ito talaga yung ano, nalimliman talaga to ng ina nila na babae. Magkapatid to sila. Kaso una lang yung napisa kasi pinalimliman ko yung itlog sa Bisaya ko dito. Ito, magkapatid to sila. At yung ito, kapatid to sila ito sa ano, may lumabas na sinibalang. Ito, kapatid to sila. Una lang to napisa kaya malaki. Ito, lalaki oh. Tatlo, apat to sila. Bali, apat to sila napisa. Apat sila lalaki. So hiningi sa ama ng asawa ko. Humingi siya, binigay ko yung isa, pula. Pula yung isa. So ito nga pala yung bago ko na ano, susubukan ko to bukas. Pangati. Pangati tayo bukas. Subukan ko to. Yung ano, babalikan ko yung ano, yung bulik na pinakamatanda. Dun sa, sus, grabe, napakalayo na yon. Grabe yung bulik. Napakalayo niya na tumira. Yung bulik, yung binabalik-balikan ko. Grabe. Gusto ko kasi mahuli yun kasi para kita ko kung ano yung itsura niya. Kasi napakamatanda na raw yun. Sabi ng mayroon kubo, may nagkubo-kubo doon kasi yung mga, ano ba tawag dyan? Meron kasi doon na ano, Bisaya lang, may nagbanlag. May nagbanlag dito sa bukid kayo kay swito man siya dito nga balaw kay ay bulik. Kay sige na daw to niya kakita nga balaw gyud. Na pila na siya ka tuig dito. So nasabi niya na napakamatanda na daw na bulik.
So ano, maraming salamat nga pala sa mga subscriber ko. Salamat sa inyo mga boss. Maraming salamat sa inyo. Sa mga subscriber ko, maraming salamat sa inyo. Ito, subukan ko na to bukas. Yung pangati ko, baka makahuli. Pa ano na kasi sila ngayon, palugo na, pero susubukan pa rin natin. Kasi bago to. Bago to sa pandinig nila, bago yung tilaok, baka ano, baka salpukin to. So hanggang dito lang. Hanggang dito lang ang video ko mga boss. Maraming salamat sa inyo.